Kadalasan talagang pinipilit ko pong simplihan ang mga ulam. Dinadalian ko rin yung iba. Eh, minsan naman kasi may mga ulam na talagang medyo may katagalan, lalo na pag pinapalambot. Isiguraduhin ko rin pong pasok sa bulsa nyo pagdating sa rekado at madaling hanapin. Konting mantika lang po itong gagamitin natin. Lagay na natin itong baboy na nilagyan ko lang ng asin at konting paminta. Magmamantika naman yan eh habang pumupula. Oh, mapula na po ito. Lagyan ko po ng tubig. Dalawang tasa ng tubig to. Timplahan na natin ng isang kutsarang patis. O ito po, ipakukuluin ko. O, pinakuluan ko po yung baboy, malambot-lambot na. Isasali na natin ha, kasama yung sabaw. Linisin muna natin yung kawali. Maglagay po tayo ng konting mantika. Sibuyas, bawang. Ilalagay ko na rin po itong carrots eh, para lumambot na. Isang kutsaritang paprika. Halo po tayo ng halo. Lalagay ko na po itong ating baboy at saka yung nagpakuluan. Hindi pa ganun kalambot yung baboy. Kung gusto niyo pong manok ang gamitin niyo, okay lang. Po itatapon to yung busal. Ilalagay ko rito kasi may lasa din yan, di ba? Hayaan yung kasama dun sa pinagpapakuluan natin ng baboy at uh, lalong lumasa yung mais. Mamaya tatanggalin natin yan pagluto na. Kung gusto niyo bantuan ng konti ng Knorr liquid, o sige, isang kutsara. Kung kayo po'y kasama ko pa hanggang ngayon, maraming salamat po. Pakisabi nga kung taga saan kayo't nang malaman ko kung saan nakakarating tong mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo.
Sa pakiwari ko po eh,
Baka matuyuan ng sabaw eh, lalagyan ko pa ng isang uh, tasa ha, ng tubig. Ayan.
At mabulyawan na rin po, ma-shout out!
Sige po, sandali po. Okay. Sa pakiwari ko'y malambot na. Tatanggalin ko muna itong busal ha, at baka po maisama, maisubo ng kakain. Isasahog ko na rin po itong patatas. Isang malaking patatas po ito. Yan. Malalaki hiwa. Napansin nyo ba? Wala po yung kamatis, wala ring toyo, at hindi po yan disarsa na parang mechado, minudo o apritada. Takpan po natin at hayaan nating maluto yung patatas. Okay. Malambot na yung uh, patatas. Sampung minuto ko po itong niluto. Oh. Sandali nga. Lagyan pa po natin ng tubig at gusto ko yung masabaw. Isang tasa pa ng tubig yan. Kayo na po ang bahalang uh, magdagdag ng pang-alat nyo o pantamis nyo kung gusto nyo. O ngayon, bago nyo po patayin yung inyong kalan, lagay na natin tong ating gulay. Ayan. Pagkatapos ng, katapos ng pechay bagyo, yung ating sariwang mais. Ang mais po din sa Amerika ay napakadaling maluto at madaling lumambot. Kaya po inilagay ko sa huling bahagi ng ating pagluluto. Hindi katulad yan sa Pilipinas na matagal. Magkakatsokara naman yung mais tsaka pechay bagyo, di po ba? Sibuyas na mura. Marami. Maganda, makulay, di po ba? O yan.
May pula, may berde, may orange. Tatakpan ko po ng sandali, hihinahan ko po ng bahagya yung apoy at hayaan nating maluto lang ng kapiranggot yung mga gulay. Pagkatapos haluin na po natin. Saing na po kayo. Palagay ko, sasarap itong niluluto ko eh. Anim na, tingnan natin. Oo, anim na gatang ang pwede nyo isaing. Tapos. Salamat po sa mga papuri nyo. Nagkaigi po ba? Nagustuhan nyo? O bukas, iba naman ang lulutuin natin. Yung mga simple lang po ang rekado, mabilis lutuin, tsaka madaling hanapin sa palengke yung mga ilalahok. Yun ang gusto nyo, di po ba? O bukas ulit. <laughs>